Ako po, nagtitinda po ako ng sari-saring mga gulay po. Tapos pagdating po ng hapon, nagluluto po ako ng turon, baduya, saka kalingking po. Talagang umiyak po ako kasi pag dumating yung time na parang naawa na po ako sa sarili ko. <laughs> Minsan kasi ma'am, may oras na naiisip ko makatakot din pala ang buhay kasi pag wala ka paano na. Kaya minsan naisip ko, pag nangihina na po ako, biglang naiisip ko na lang po yung mga anak ko. Kaya doon na lang po ako kumukuha ng lakas.
At yan mga ka-aksyon, ang kwento ni Nanay Brenda. At ngayon kasama natin siya. Magandang hapon po sa inyo, Nanay Brenda.
Magandang hapon po, ma'am.
Opo, Nanay Brenda, habang pinapanood po natin yung kwento po ninyo, sumasabay po, pumapatak po yung luha po ninyo. Kumusta po, Nanay? Talaga po bang mahirap yung buhay?
Opo, ma'am, talagang mahirap po kasi katulad ko po, nagtitinda po ako lalo naman pag, ito nga po, pag lumakas po yung ulan, imbis na tuloy-tuloy po yung pagtitinda ko, minsan di ko na naabutan yung mga suki ko po kasi sisilong pa po ako kasi bukod sa mababasa ako, pati yung paninda ko po mababasa.
Opo. Ilan po yung anak po ninyo, Nay?
Sampu po <laughs> yung anak ko, ma'am.
Sampu!
Opo.
Opo. Sila po yung inspirasyon po ninyo.
Opo, sa kalagayan po namin ngayon, sa buhay po namin, sa kanila po talaga ako kumukuha ng lakas ng loob po, ma'am.
Opo. Ilang taon na po yung panganay niyo, Nay, at yung bunso po ninyo?
Ang bunso ko po, ma'am, eighteen years old na rin po, ma'am.
Mm-hmm.
Nasa B U po siya ngayon, nagkaklase po siya.
Opo. So, malalaki na din po.
Opo.
Opo. Yung iba po may mga sarili ng pamilya.
Opo, ma'am, may mga...
Eto pong, ilan na po na lang yung pinapag-aral niyo po?
Yung apat po, ma'am, may mga kanya-kanya ng pamilya.
Mm-hmm. So, meron pa po kayong pinag-aaral.
Meron pa, ma'am, tatlo pa po.
Opo. Lahat po yun, pinapag-aral po ninyo or binubuhay niyo sa paraan po ng pagtitinda.
Yes po, ma'am. Doon po talaga, kinu- doon ko po talaga kinukuha sa pagtitinda ko po yung pamasahe nila, baon nila, yung pangangailangan po namin araw-araw. Kaya talagang umaga pa lang, ma'am, gising na po kaming mag-asawa para bumili ng paninda at ititinda po naman po.
Opo.
Bali po, ma'am, alas singko ng madaling araw, pupunta na po ako ng palengke para po kunin ko yung mga paninda ko po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos, bibit-bitin ko po, dadalhin ko na lang po.
Mm-hmm.
Tapos, yun po ang ibabahay-bahay ko na po na ititinda ko na po.
Ano po yung tinitinda niyo po, Nay?
Sari-sari po, madam, may mga gulay, minsan may mga isda din po. Kung ano po yung nandun po, ma'am, na marami na ma- kaya ko pong bilhin sa puhunan ko po, ma'am, yun po yung binibili ko para itinda ko rin po.
Opo. So, buy and sell po yung ginagawa po ninyo.
Opo, ma'am.
So, hindi lang po panghapon, kundi kung ano po yung mabili po ninyo, yun din po yung oras na ibebenta nyo. Halimbawa, gulay, kailangan before magtangali, mabenta.
Opo, madam. Opo.
Kung hapon naman, ano po paghapon yung binibenta po ninyo?
Pag hapon naman po, madam, yung ano, merindalan po, katulad po nun, ma'am, yung turon, baduya.
Ah,
Kasi, ma'am, pag gulay lang ako mag-isip po na magtinda, baka hindi po sapat para sa amin po. Kasi doon po namin talaga kinukuha yung kinakabuhay namin eh.
opo. Kumusta naman po yung pagtitinda po ninyo na? Marami naman po kayong mga suki.
Awa naman po ng Diyos, ma'am. Talagang may Panginoon po tayo. Hindi naman po kami talaga, sa awa ng Diyos man po, nakakaraos kahit papano po. Bali, eighteen years na po, ma'am, akong nagtitinda dito sa Legazpi po.
eighteen years. Dito po sa Legazpi, bakit before po, saan po kayo nagtitinda?
Opo. Ano, ma'am, kasi yung asawa ko po talagang taga dito, ma'am. Pero ako, ma'am, nung dumating na rin po kami dito, thirty-three years, kaya dito ko na rin po nag, pinagpatuloy yung pagtitinda.
Opo. Nabanggit niyo po kanina sa interview, doon po sa kwento po ninyo na si Mister ay nahinto na po sa pagtatrabaho.
Opo, ma'am. Kasi yung sa mata niya kasi minsan, ma'am, ta, kasi imbis na kung magtrabaho pa po siya, yung mata niya kasi, ma'am, malabo na.
Dahil... Mm-hmm.
Im- Baka imbis na kumita po siya, lalo pa po siyang mapahamak, lalong wala po, lalong problema pa.
Mm-hmm.
Kaya ang ginagawa namin, nagtutulungan na lang po talaga kami, ma'am. Bali siya po yung nagluluto. Pag may naluto na po siya, tatakbuhin ko na, ma'am, kasi mano-mano nga po. House to house nga po. Pag, kaya, pag may naluto na po siya, ma'am, takbo na po ako, iano ko na po habang mainit pa.
Tapos balik ka na naman.
Balik na naman po ako, ma'am. Kaya ang sa ngayon, kaya ang iniinda ko talaga, ma'am, inimpa ako. <laughs> Kasi takbo lakad, takbo lakad, araw po.
Oo. Paano kung nakarating ka na sa dulo ng ah, malayo na yung napuntahan mo pero bitbit mo pa rin yung mga paninda at wala pang bumibili? Ano yung ginagawa po ninyo?
Pag ganyan po, ma'am, na senaryo, madam, tumitangala na lang po ako sa langit na sana, ma- ay Diyos ko, huwag niyo po kamong pabayaan kasi pag hindi ko po kako napaubos po ito, lalong talaga ang hirap po, laging ano po, pag ganun.
Opo. Nabanggit mo nga kanina na pag hindi nauubos, apektado po yung puhunan po ninyo the following day.
Opo, ma'am.
So ano po yung ginagawa po ninyo?
Opo. Ang pinaka ano po dyan na paraan, mangungutang na naman po kami, ma'am. Kasi y- sabi niyo nga po, ma'am, yung may time po talaga na hindi nauubos, lalo na pag umulan, ma'am.
Mm-hmm.
Talagang matumal po yan. Tap, kinakain mi na lang po, madam.
Na yung iba, kinakain nyo na lang po. Imbis na magluto kayo ng pananghalian, yun na lang para ma-convert, ano po, at, at hindi masayang.
Opo. Yun na nga po. Opo. Opo, madam.
So, ganun yung diskarte.
Kung di ka naman po mangungutang, ma'am, di na naman kami makatinda. Laban lang talaga, ma'am, ang buhay.
Opo.
Pero dahil dyan po, Nanay, pakinggan po natin ito dahil mababago po ang pananaw mo sa buhay. Dahil sabi mo kanina, napakahirap pala ng mabuhay. Kasama natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Media and Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Miss Sally.
Magandang hapon, Miss Remy, ang Maja Salvador ng Bicolandia, at si Ma'am Brenda.
Ma'am Brenda, ayan.
Ma'am Brenda, kamusta po kayo?
Opo.
At napap- pinapakinggan ko yung kwento ng ano nyo, medyo na-mesmerize ako kasi iniisip ko, parang katulad ng pinagdaanan ko nung maliit pa ako, yung mami ko kasi
Mm-hmm.
Opo, ma'am.
nagtitinda din. Talagang hindi mo alam kung anong mangyayari, kung ma- mabenta ba yan o hindi. Kasi alam nyo naman po na yung Ako Bicol Party List ay may programa po sa livelihood, yung kabuhayan po, yung Padyak Asenso.
Opo, ma'am.
Ah, po, 'di ba?
Opo, ma'am.
Isa po kayo sa na identify po ng M E C, ng Ako Bicol Party List o yung Municipal uh, Executive Council na si Nick Barrios, yung former uh, punong barangay po ng Puro.
Opo.
Siya po ay M E C po namin.
Opo.
And at kami po ay nagpapasalamat dahil tumugon po kayo dun sa ano ng pagse-search kumbaga, kasi nakailan na tayo eh.
Mm-hmm.
Opo.
Opo, at least isa na lang ang kulang. Pang limang batch na po kayo ngayon sa in-interview ngayon ng Tabang.
Opo, ma'am.
At maswerte po kayo kasi po isa po kayo sa mag-undergo para po sa training nito. Kasi hindi po kayo basta-basta i-award agad sa inyo yung padyak. Kailangan po muna kayong mag-undergo po ng training para malaman nyo po yung mga sikreto ng pag-aasenso sa pamamagitan ng pagbebenta po ng mga produkto po ng six in one Corporation. Kasi partner po ng Ako Bicol Party List ang S H O C or six in one Corporation.
Ngayon, uh, Miss Sally, sino yung mga katuwang dito sa proyektong ito?
Well, uh, yeah, opo, Ako Bicol Party List, six in one.
Nabanggit mo kanina yung Ako Bicol, yung six in one.
And syempre, kayo din po. Kasi kung wala din kayo, kasi kayo po yung vendor. Pag hindi nyo po pinagsikapan din, hindi nyo rin inalagaan yung inyong magiging negosyo after po nitong training at magkakaroon po tayo ng awarding, wala din mangyayari.
Opo, ma'am.
Ang maganda po dito, dahil nandyan po yung Ako Bicol at yung S H O C para alalayan po kayo. So tutulungan po kayo ng S H O C para ipoprofessionalize po kayo bilang isang um, maliit na negosyante.
Ayun po.
Kasi ambulant vendors po kayo, di ba po?
Yes, ma'am. Opo.
Tutulungan din po kayo kung saan ba yung mga strategically na mga lugar kung saan maaari kayo doon magbenta na yung product na yun ay talagang ipapatronize po ng inyong mga customers. So ganun po yun kasi, kasi itong Padyak Asenso, kumbaga complete package po.
Opo.
Ganda.
Opo, ma'am.
Opo, meron na po kayong padyak.
Yes.
Kompleto po yun. Meron na po yun na tank, mayroon na po kayong gagamitin na paglulutuan. Meron kayong kumbaga initial.
Ano pa yung maaring asahan ngayon ni, ni ate na pag itong card na ito ay nasa kamay niya na, ano pa yung kasama nito?
Siyempre, dahil sa ibibigay na sa inyo yung card, kompleto na po yun ng gamit, may initial na po kayo doon na kapital.
Yes, ma'am. Ay, Salamat po.
So, hindi mo na ipapangutang yung ibebenta mo na product.
Oh, dapat po palaguin,
Yon!
O, tama, palaguin niyo po yun.
palakihin. O, i, ano para ano po.
Para hindi masayang itong proyektong ibinigay po sa inyo.
At hindi na rin po ako matatakot sa buhay pag nagkaganon po.
Ah, okay. Naniniwala po kayo ng Ako Bicol Party List ay talagang nakakapagbago po ng buhay.
Opo, ma'am. Kasi narinig ko talaga, ma'am, to first time ko kasi tuwang-tuwa po ako, naglulundag nga ni po ako. Kaya nung makilala ko sila, Ma'am Emrin kahapon, pati yung tuhod ko sa katuwaan ko na, ma'am, nagaganyan baga. Kaya sabi ko, Diyos ko, maraming salamat po at dininig ma'am po yung panalangin ko.
Apo, diyan mo mararamdaman, Miss Sally, na talagang merong mga tao talaga na nangangailangan ng tulong at ito yung Ako Bicol na makakapagsagot ng kanilang uh, hiling, panalangin.
Oh.
Opo, kung kayo po ay isang marites, ano po yung sasabihin nyo sa mga kapwa nyo po mga vendors na patuloy din pong lumalaban?
Opo, ang masasabi ko lang po sa kanila, huwag silang susuko, kapit lang. Bukod sa Panginoon na laging nandyan na nag-guide sa, sa ating lahat, may napakaganda rin pala na programa. Andyan ang E K B. Kaya lalong sa ngayon laging ano po, uh, napalitan yung pananaw ko sa buhay. Hanggat andyan ang E K B, tuloy lang po ang buhay. Laban lang po.
Opo, yon. So, ipagmarites nyo na po, Nay, ano, makatulong po kayo sa ating mga kababayan. Ang Ako Bicol ay narito para tumulong. Apo.
Opo, ma'am. Opo.
So, Miss Sally, maraming maraming salamat po. Ano pa po yung pwede nyo pong uh, uh, iwan na mensahe para po kay Nanay Brenda?
Opo.
Ah, Nanay Brenda, ang pagpatuloy niyo lang po yung faith niyo po na ah, lagi kayong nananalangin na sana lahat ng ah, paghihirap ay matapos din ah, dahil nga may bukas pa at ah, napakaswerte po nating lahat ah,
Opo, ma'am.
Mm-hmm.
bilang mga Bicolano na meron po tayong Ako Bicol Party List na handang mag-ala- mag-alalay sa ating mga kab- ah, ating mga katulad natin na mga hindi naman talaga mga pinanganak na may gintong kutsara. So talagang kinakailangan nating ah, lumaban sa hamon ng buhay at swerte din po tayo dahil meron tayong mga congressman na tulad ni Cong Zaldy at ni Cong Pido Garbin at ang ating executive director na si Cong Jill na nag-iisip ng mga programang tulad po nitong Padyak Asenso para sa ah, kabuhayan, tabang sa kabuhayan ng Ako Bicol Party List na makapagbigay po ng pag-asa sa ating mga kababayan na talagang sobra pong naghihirap at umaasang ah, balang araw ay ah, gaganda din ang kanilang buhay.
Opo. Opo, ma'am.
Kaya swerte po tayo at alagaan nating mabuti po itong ibibigay sa atin ng Ako Bicol Party List ni na Congressman Zaldy Co, ni Congressman Pido and ah, Cong Jill na Padyak Asenso.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
So good luck po sa atin at kita po tayo sa training natin for one day po.
Opo, ma'am.
Maraming salamat, Miss Sally Lucas, ang Media Relation Officer ng Ako Bicol Party List.
Ayan po.
Nanay, nangangako po kayo na ito pong ibibigay po sa inyong proyekto, itong binibigay po sa inyong tulong ng Ako Bicol ay papalawakin niyo po, papangalagaan para po ay mabago po yung buhay po ninyo.
Opo, ma'am. Sa abot po ng makakaya ko, ma'am, talagang pag-iibayuhin ko po, pag uh, lalaguin ko po para hindi na po ako mag-alala sa pang-araw-araw po namin.
Ayan. So, since nanay, hindi mo pa po ngayon mabibitbit yung cart dahil mabigat po yun, Nay.
Opo. <laughs> Opo.
Ano, eto po, Nay, tanggapin niyo rin po itong pabaon ng aming programa. Ito pong kape at noodles.
Jesus.
Ayan, Nay.
Yes, maraming salamat po, madam.
Ayan, Nay. Tingnan niyo po, Nay. Pangunahing ano pa lang po yan, ha?
Ay.
Initial. Ah, mahilig po kayo sa kape, Nay.
<laughs> Thank you, madam. Opo, ma'am. Paggising sa umaga, makape na lang po bago pumunta ng palengke.
Opo. At syempre, yung noodles yun, Nay, masarap po yun.
Opo.
Ah, habang kayo po ay maglalako, pagbalik niyo po, meron po kayong kakainin.
Oh, opo, ma'am.
At uh, ano yan, ano yan, Miss Dires? Ruropropin. Ayan. Ingat po kayo, nanay, at kami po ay nananalangin na sana po lumago po ang inyong negosyo.
Opo. Opo, ma'am. Maraming maraming salamat po. At sa A K B, thank you po. Maraming maraming salamat po.